So guys, papakita ko lang tong ngipin ko. So ngayon binablog ko para sa may mga anak nyo na ano, tumutubo din yung ngipin. So papakita ka na. Akin po yung, ganito po yung ngipin ko. Ang gumagalaw na siya ah. Dito din. Ah. Tsaka dito ha. Sa dulo ka. Kung sino yung may mga gantong anak, normally lang naman po yung kung sino din yan ang naghiwalay ng ngipin. Siguro, ay na, katulad ng sa akin ah, naghiwalay na. Siguro may patubo na din po dyan na ano. Kaya, lahat po ng ngipin ko, nag-aano na dito, tapos dito, tapos dito. Nahirapan po ako kumagat ah. Hmm. Ganyan ko siya, magkadikit na po. Pero kahapon nakataas pa lang po siya na ano, sobrang taas lang po talaga. Tatanggalin na po yata eh. Kasi nagdudugo siya palagi, tiga niya. Ah. Ah. So, sa mga anak na may ganto din, at so, so yung pangil, wag din kayo mag-alala kasi um, patubo na yung ngipin kasi <laughs> di ko po sure eh kung tutubo na, di ko sure.
Huwag kayo mag-alala. Patubo na yung ngipin.
Basta sa mga anak niyo lang tong ano, ang tumutubo yung ngipin. Pa, ganito lang po yun. Huwag niyo pong gagalawin. Katulad po ng sa akin kasi ah, nawala na siya sa space niya. Kaya ano, araw-araw po na, nagkasingaw ko yung dito ko ah. Kasi po, naiipit po dito ka ah. Ay, ang naiip, yung baba, naiipit niya po. Nakataas na po kasi yung ano, eto ah, ah, ang update ko kayo ulit bukas.
Update ko ulit kayo bukas.
Bye-bye! Bye-bye! Kakain na kami ulit. Bye-bye!